Ladies and gentlemen, the Honorable Vice President Sara Zimmerman Duterte po.
Ay, um, pwede ko mag-request? Pwede thematic yung questions para hindi nagugulo yung ano, sagot. So kung mag doon tayo sa, so example, nandun tayo sa House of Representatives na committee hearing, lahat ng tanong ubusin mo na.
Yes po.
And then, sige, thank you, Jay.
Okay.
Yes, oo, para, oh, oo. Mahirap kasi magpabalik-balik ng pag-iisip.
So we can begin. Can we start? Okay.
Ay, actually, wala. Oo.
First,
Um, sa inyo lang, question and answer lang tayo.
first question, Marisol Abdurahman, G M A News. Mike, Mike, please, Mike.
Ma'am, supposedly ngayon na po, upo lang ako, ma'am, ha, kasi para hindi ko matakpan yung camera.
Yes, okay.
Ngayon po yung last day of deliberation sa budget, ah, although they are still hoping na magpapakita po kayo. If worst come to worst na talagang mapako na po sa seven hundred thirty-three million lang po ang ma-approve, what can the O V P do with that budget, ma'am?
Um, we will see. Uh, sinabi ko naman na noon, no, yung um, rason kung bakit hindi na kami mag-participate uh, sa budget deliberations ng Office of the Vice President dyan sa House of Representatives. Uh, dahil nga sinabi ko na dalawang tao lang naman yung nagde-decide dyan, Congressman Zaldy Co and Congressman Martin Romualdez. At sinabi ko din yung proof ko uh, kung bakit sila lang daw dalawa, and may paper uh, trail yung uh, sinabi ko against them. Um, sa seven hundred million, we will see kung ano yung uh, maiwan, and then we will work around that uh, budget of the Office of the Vice President. Pero definitely, tutuloy pa rin yung uh, trabaho, anuman ang budget ng Office of the Vice President.
But then again, ma'am, hindi pa naman po yung final kasi di ba ma'am, meron pang sa Senate. So, hahabulin niyo ba, ma'am, sa Senate? Kayo ba ay magpapakita na doon during the deliberation?
Ah, uh, yes, meron. Nag-aantay kami ng schedule galing sa Senate for the plenary budget hearing ng Office of the Vice President. So, a-attend kami dun. Pero wala na kaming expectation na mahabol pa yan. Kasi nga, sinabi ko doon sa interview ko, pagdating sa BICAM, uh, pagdating sa bicameral, kung nasaan nandun na yung dalawa, the Senate and the House of Representatives, wala ding nasusunod doon except si Zaldy Co at si Martin Romualdez. At ang Example ko niyan ay yung attached na list, no, ah, sa classrooms ng Department of Education na kahit pa man tinanong ng mga senador, nandun pa rin siya ah, sa final draft and nandun pa rin siya sa General Appropriations Act. At ang isa pa doon na example ko sa inyo na sila din naman ang nasusunod doon, yung kaguluhan nila at sagutan nila sa A K A P. Hindi, wala, wala yung A K A P, di ba? Ah, nakita na lang nila yung A K A P sa bike camp. At ah, sinasabi ni Zaldy Co, ay hindi, pumirma ang mga senador eh. So, yun yung example ko na, yun yung ah, proof ko na dalawang tao lang nasusunod dyan. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez.
But despite that, ma'am, sure na yung inyong attendance po sa Senate deliberation.
Yes.
Kahit, kahit alam mong if worst come to worst, talagang yun lang makukuha ang budget ng O V P.
Opo, oo. Ah, sigurado yung attendance namin. In fact, um, kaka- kahapon, na-discuss namin dyan sa um, Chief Staff na opisina kung ano yung date para ma-block namin yung date ng ah, plenary ng Senate. But ah, apparently, wala pa daw mga schedule. So, nag-antay kami.
Alright. Ma'am, last po. Yung show cause order po na pinalabas po ng Committee ng Good Government sa ilang mga O V P officials po.
Opo, um, nabanggit kanina noong nagmo-monitor ng hearing na meron ng show cause order yung ibang mga personnel ng Office of the Vice President. Submit lang namin sa aming legal dito sa O V P, meron naman kaming legal uh, division, and then we will ask our lead uh, lawyer to come up with a legal opinion.
Uh, uh, next, um, uh, there's a follow-up question from Bea regarding the O V P budget.
Hi ma'am, good afternoon po. Bea Peniza from Bombo Radyo po. May I ask po ma'am, given the budget nga po na seven hundred million, uh, napatak po tayo sa mga ganong digits, ah, sa paglilibot nyo din po kasi diba, sa mga lalawigan, ano po yung mga urgent matters or urgent concerns na napapansin nyo na kailangan talaga ng mga sambayanang Pilipino and paano nyo po ito mafu-fulfill given that budget po?
Ah, ang Office of the Vice President naman kasi it's a sum- uh, complementary yung mga projects namin ah, sa iba't ibang departments ah, ng gobyerno. Meron kaming tally dito sa Office of the Vice President kung gaano kadami yung mga nag-a-access ng projects, projects at ano yung mga projects na ina-access nila. Ang number one talaga dyan is medical and burial. Makikita niyo yan sa lahat ng mga bill sa hospital, laging ah, mm, mm, Kulang yung pambayad ng mga relatives ng uh, pasyente. Yan ang number one. And then number two is uh, financial assistance, yung mga hingi nila na augmentation uh, sa kanilang pang-araw-araw. Minsan panggastos, minsan pangbayad sa kuryente, minsan pangbayad sa upa ng bahay, minsan naman humihingi sila kasi nagkukulang na yung pangbayad uh, para sa paaralan, eskwelahan ng mga bata. So iba-iba yung rason nila, pero the same yung um, request nila, uh, financial assistance. And ang sunod niyan is yung request hindi lang ng mga taong bayan but ng mga local government units or even uh, mga barangay officials kapag merong disaster, humihingi sila ng uh, tulong para sa pagkain, food and non-food supplies ng mga biktima ng calamity. So yun yung top three na lagi naming ma-encounter na hinihingi sa Office of the Vice President. In fact, um, hindi lang yan sa O V P kasi nung mayor ako, uh, halos the same yung requests ng mga tao.
So for the final question ko po, ma'am, ah, punta naman po tayo sa Office of the Vice President po na personnels po. So dun po sa budget na po na yun, paano po kaya, hindi po ba mabibitin yung mga personnels niyo po pagdating po sa kanilang ah, mga sahod or mga income po nila? Ah, hindi naman po ba sila mabibitin given that budget po or may mga benefits pa po ba rin silang matatanggap ah, with that budget? Yun po, ma'am.
Yes, oo, kasi ang unang-unang ginagawa ng ano uh, budget is uh, pinupondohan niya yung obligations ng gobyerno. Kapag permanent employee ka, obligation ng gobyerno lahat ng uh, bayad uh, sa iyo, hindi lang yung sahod at iba, kasali na yung iba pang uh, benefits. So yan, hindi yan siya pwede tanggalin uh, ng, um, ng paggawa ng G A A, ng General Appropriations Act. So on that point, kung mawawalan ba sila ng sweldo at benepisyo, hindi. Kasi um, obligation yan ng government sa employees ng government. It's not the same for those na contracts or hindi sila employees ng government. Hindi guaranteed yung budget para sa kanila.
Thank you very much po, ma'am.
Okay. Ne- uh, next question, Bongs Magsumbol, Rappler.
Good afternoon, V P.
Yes.
Uh, V P, uh, as we're speaking right now po, may merong ongoing House probe. Uh, actually, a minutes uh, ago, uh, former DepEd Sec- you- Undersecretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing fifty thousand each from February to September twenty twenty-three when she was with Hope or the Help Orchestra.
Help orchestrate positive learning, uh, a DepEd project. She believes it could be to influence her decision as hope. Your response po.
Um, dapat siguro kung mag-akusa, mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled em- former employee of the Department of Education. She was let go because of lo- loss of trust and confidence sa Office of the Secretary. Mm, una niyang ginawa, well, hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike two siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Bibigay ni J C sa inyo mamaya yung papel. Nakalagay doon. Pangalawa, noong nag-school visit ako sa Cebu, merong lumapit sa akin na teacher. Sabi niya sa akin, "Inday Sara, masakit sa loob namin na mga teachers kami na nasa field. Tapos merong humahawak ng teachers, teacher items na wala dito sa aming probinsya o wala dito sa aming region." So, pinakwento ko siya. Iyon naman yung purpose ng aking mga school visits, di ba, sa iba't ibang lugar naman sa, sabi ko, one-on-one tayo, kwento mo lahat sa akin. Ano? And then it turned out, ang H R mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region seven, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niyang executive assistant niya. Ang apelyido nun, Villar. Meron niyang paper trail. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region seven na nandito sa atin? Totoo daw, nasa H R. H R pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na, pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako? Kasi ang tagal ko na, matanda na ako. And then sinabihan siya, okay, sige.
Uh, you go. So she's a disgruntled former DepEd employee. At yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinaalis. May papel yung sixteen million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region seven na kinuha niya. And my experience sa kanya, um, ayoko, factual lang ako ah, ayoko atakihin yung pagkatao niya. Pero when she was H R of uh, the Department of Education, meron kasi akong time dyan for our U S E Cs and A S E Cs na hindi execom. So, pinapapunta ko yan sila kung sino man yung merong concern, sino yung may problema, pumunta kayo sa akin, mag one-on-one tayo. So, one of those times na one-on-one kami, siniraan niya yung isang U S E C, isang A S E C ng uh, Department of Education. And bago pa lang kami nun. Uh, in fact, pag alis ko, two years lang kami, very, very new. Na nagulat ako, kasi H R ka eh. Pag H R ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker. But uh, siniraan niya yung isang A S E C and isang U S E C sa, sa akin mismo. And nagulat ako. Why attack the A S E C or the U S E C sa kanilang pagkatao? Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din ang ginawa niya. Nung umalis na siya sa Department of Education because of the two points, lumipat siya sa Senate. Uh, some, one of the offices of the senators din, nandyan yan siya ngayon. And uh, yung isang kaibigan ko doon sa Senado, uh, narinig namin na sige na siya atake. Inaatake niya si Michael Poa, si Reynold Munsayac, si Gerald Chan. Nang iyan ngayon yung uh, nakapangalan sa kanyang statement. Kaya kami, nung nagbasa siya kanina ng statement, hindi na kami nagulat. Kasi naririnig na namin sa opisina, dyan sa Senate, yung mga pinagsasabi niya after she was uh, let go. I think, hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na magsusolicit ka sa isang private company on paper sixteen million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong E A sa central office. Hindi pwede yun.
V- V P, in relation to that, uh, since uh, you brought up yung names po ni Attorney Poa and Attorney Munsayac. So during the probe earlier, she said that yung reason daw kung bakit daw siya nilet go ng DepEd nyo po was that uh, she disagreed daw with Attorney Munsayac's suggestion that bidders in the DepEd computerization program just discuss it among themselves to avoid uh, failed bidding.
Ngayon ko lang narinig yan. Sa kanya ko lang narinig yan. Pero ako ang nagsasabi, kasi ako ang, I was the one who fired her out of the Department of Education. Yung dalawang rason na yon, ang rason kung bakit siya pinaalis sa Department of Education. And as I said, may papel yon. Ibibigay namin sa inyo ang papel. Ang, ang H R record ni Villar, uh, nasa Dep- Department of Education din. In fact, hanggang ngayon si Villar nasa region. Kasi sinabihan niya yung region bago siya umalis na ilagay yan sa region, wag yan sa teaching position. Pero that person is holding a teaching position.
Any more questions regarding the H O R probe? Uh, Temsi, Philippine Daily Inquirer.
Hi ma'am, good afternoon. Uh, regarding din sa probe, kasi apparently parang uh, there was a response uh, from some of the congressmen about uh, yun nga, yun sa, dahil wala nga po kayo ngayon doon.